Kaya tumitirik ang multicab natin dahil nababasa, natatalsikan ng tubig ang loob ng distributor cap natin. Ayan. Ang dahilan kung ba't tumitirik ang ating multicab kapag umuulan, dahil ito ay nababasa ng tubig. Yung distributor niya nababasa ng tubig, kaya tumitirik ito kapag malakas ang ulan at lulusob ka sa baha. Ang C D I or distributor, ito sa loob nito, napapasukan ito ng tubig kaya tumitirik. At isa ring dahilan, itong coil niya, yung linya ng kuryente niya, yung ito yung tinatawag na high tension wire, nababasa. Kaya una, pumapalyar muna yan bago tumirik yung multicab mo kapag nababasa. Kung nababasa yung multicab mo sa ulan, bigla kang tumirik, ito lang yung gawin mo. Unang gawin mo, tanggalin mo yung distributor cap niya. Pagkatapos mong matanggal yung distributor cap niya, kumuha ka ng basahan na tuyo, yung malinis, at punasan mo yung loob. Para matanggal mo to, itong distributor cap, mabaklas mo, may dalawang screw bolt dyan, dito sa taas at isa sa ilalim. Yun, tanggalin mo yun. Kapag nabaklas mo na yung distributor cap niya, ito yung basahan mo, pahiran mo yan. Ayan. Pagkatapos mong mapalinis, kung nalinisan mo na to, wala na siyang parang nagmo-moist, pwede mo nang ibalik yung distributor cap niya sa kanyang posisyon.
Dito sa rotor niya, kapag nagmo-moist din, uh, pahiran mo din ng tuyong basahan. Ganyan. Sa ganyang paraan, tuyo na tong distributor cap mo, makaka-andar na yung sasakyan mo ulit. Ibalik mo lang sa dating posisyon niya. Kakabit mo lang ulit tong screw bolt niya sa taas at saka sa baba para maibalik mo. Make sure yung fire order niya ganun pa rin, huwag magkabaliktad. Ito yung uno dito, ang connection niya dito naman sa dulo, sa high tension wire niya. Yung uno papunta doon sa dulo, yung sa head niya. Tapos yung sumunod, yung dos, yung dos dito naman sa may dulo din, sa may left side. Tsaka yung tres nasa gitna dito sa may head engine. Ito high tension wire dito, ito yon sa head engine, nasa gitna dito. Ang fire order kasi nito is one, three, two. Dito one, three, two. Ayan na, kapag na ibalik mo na, aandar na yan ulit pag napunasan mo na yung nagmo-moist sa loob ng distributor cap mo. Na yun ang sanhi ng bakit tumitirik yung multicab mo kapag malakas yung ulan at lulusob ka sa sa baha. Yung pwede mo din gawin, lagyan mo to ng silicone dito sa gilid para di makapasok yung tubig ng ulan. Kasi yung iba dati may nabibili na parang rubber niya, yung pang cover ng distributor cap. Hindi, di ko na Nakikita sa ano yun, sa bilihan yung distributor cap na cover niya, parang rubber. Uh, rubber siya, yung goma na ipapangtakip dito. Ganun lang ka simple mga lods o mga master. Kung pag nakaranas ka ng tumirik sa daan dahil sa baha, yun lang ang linisin mo. Punasan mo lang ng tuyong basahan. Ganito, tuyong basahan. Uh, aandar yan ulit pag natuyo na ya. Yan, siguradong aandar yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like and subscribe naman mga master para sa susunod nating mga videos at tutorial. Maraming salamat sa inyo mga kamaster.